Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer, shout out sa inyong lahat. Meron nga pala ako dito mga coins. Ito, nahunt ko to ngayon. 2001, 1 piso. Non-magnetic yan mga kaibigan. Kaya ito 2002, 1 piso. Ito mga kaibigan, oh. 2009, 3% lang sa numista to eh. Hard to find daw ito eh. Reverse 2. Ito mga kaibigan, oh. 1 piso NGC. 2008, oh. High mint mark pa. Diba? Frosted die. Ito mga kaibigan, oh. Itong tatlong to, nadampot ko lang to sa kalsada eh. Habang naglalakad ako kanina. 2017 parehas tong ano, tapos to 2013. Swerte pa rin. Tsaka to, 2010 obverse frost. Tsaka ito mga kaibigan, ang 25 centavos ng Commonwealth. Commonwealth ata ito eh. Kasi iba na yung ano niya eh, oh. Babae at saka selyo na ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Unahin muna natin yung kanyang pictures. Ang pictures niya ay Issuer Philippines, Period Republic, 1946 to date, Type Standard Circulation Coins, Years 1958 to 1966. Aba, 8 years din pala ang mintage nito. Double check ko na lang kung anong mga year yan. Currency piso, composition nickel brass, 70% copper, 18% zinc, at 12% nickel.
Weight 5 grams, diameter 24 mm, thickness 1.6 mm, shape round, technique meld, orientation medal alignment. Ang obverse niya, coat of arm of the Philippines, Latin, Central Bank of the Philippines, Republic of the Philippines. Ah, obverse pala to. Mga kaibigan, obverse to. Ito yung obverse, ito yung reverse niya, yung may babae. Reverse, standing woman holding hammer on anvil in right hand, smoking volcano at right. Ito yung reverse niya, mga kaibigan. May babae daw, may hawak na, anong tawag nito? Martilyo. Panday ata itong babaeng ito eh. 25 centavos. Ang nakalagay dito ang date 1964 H. Raided. Oh, raided. Magaspang. May guhit-guhit. Reverse varieties. May reverse varieties pala to. Have funnel shape anvil liberty with a round nose. Link BE and 5 and 8 smoke rings from the volcano. Number 2 has a round anvil liberty with a pointed nose. Separate BE 5 and 6 smoke from the volcano. Ano nga natin? I-zoom. Hindi naman natin mababasa to kung 8 nga ba itong usok na to. <clears throat> Malay mo mabasa natin. Ito. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay, 8 nga. Tapos tong isa, 6 lang ba to? Ah, ito yung 6. Magkahiwalay nga. Mga kaibigan. Dalawang klase nga.
Magkahiwalay nga sila, mga kaibigan. Oh. Hayaan muna natin to mga to. Tapos, ang sabi, for the 1958 decade, 1,000 were minted in 1958 and 999 million were minted in 1959. Oh. Mas madaming mintage pala ang 1958. 10 million. Pero maganda yung presyo niya, mga kaibigan, ha. Very good hanggang fine, 12 pesos. Fine, 22 pesos. Extra fine, 64 hanggang uncirculated. Mahal siya. Ang 1960, 10 million mintage din. Ang fine niya, 9.30. Ang very fine, 20 pesos. Extra fine, 44. Wala siyang AU at saka uncirculated. Ang 1962 naman, mga kaibigan, wala siyang 1961. 40 million, mas marami. Pero meron siyang good, 5.60, very good hanggang fine, 12 pesos. Very fine, 17 pesos, extra fine, 29, almost uncirculated, 62 hanggang uncirculated. 64, wala rin 63. Ang 64 naman, ang good niya, 15 pesos, very good, 19 hanggang very fine. 20 pesos ang extra fine, 28 ang almost uncirculated, 52 ang uncirculated. Mahal din. Ang 1966 naman, dalawang klase. Six Rings of Smokes. Ah, ito. Ito yon. Ah, hindi. 8 yan. Ito yung Six Rings of Smokes. Ito. 1966 nga ba to? Ah, 1966 nga. Ito, 1966 din. 62. 62 pala yun eh.
66 lang. Ang six smokes. Meron siyang good, 5.60. Very good hanggang fine, 10 pesos. Very fine hanggang extra fine, 28. 38 pesos ang almost uncirculated, 56 ang uncirculated. Ah, mahal din pala ang 25 centavos na yan. Jackpot. Ah, meron ito. Mahal siya, mga kaibigan. Baka naman, mga kaibigan, doon sa aking mga silent viewer dyan, baka pwede naman maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all, pa-like na rin ang video, at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Meron nga pala ako ditong $20 ng Hong Kong. HSBC Bank. Mga kaibigan. Ipitin natin, baka liparin eh. Features niya, issuer Hong Kong, China. Issuing bank, the Hong Kong and Shanghai Banking Corporation, HSBC. Period, Special Administrative Region, 1997 date. Type, Standard Circulation Banknote. Years, 2018 to 2020. Value, $20, 20 Hong Kong dollars. Value sa Pilipinas, 146. Currency, dollar. Composition, paper. Ah, maputik na yan. Papel lang pala to. Oh, wala na ba silang, ano ba yan? Yaman-yaman na bansa, tapos papel lang ang ginagamit nila sa pera nila. Currency, dollar. Composition paper size 129 by 71 mm, shape rectangular. Obverse, the Hong Kong and Shanghai Banking Corporation Limited. Ito yung obverse niya. Ah, ito. Ito pala yung obverse niya. Merong tiger. Ay, leon. Merong leon.
Promise to pay the bearer of demand it is office here 20 Hong Kong dollars by orders of the Board of Directors. Chief Executive, Hong Kong, January 1, 2018. Reverse Tea Gathering with Tea Gathering HSBC, the Hong Kong and Shanghai Banking Corporation Limited. Ito yung tea gathering, oh. May nagtsatsa daw. Tapos ang sabi, printer De La Rue, Thomas De La Rue, Thomas De La Rue and Co. TLD, London, United Kingdom, 1821 to date. Bah, mahal din pala ito, mga kaibigan. Ano bang year to? Walang nakalagay ko anong year. Pero ang pagkakalam ko na 2018 to eh. Dalawang klase lang naman siya, mga kaibigan. Year 2018, January 1 at 2020 January 1. Parehas lang naman sila ng uncirculated. Parang ito, uncirculated to. Lutong yan. Ang lutong nito, mga kaibigan, uncirculated to. At saka hindi na yan babalik sa kanila. Hawak ko na eh. Pero mahal pala yan. 310. 310, mga kaibigan. Ang presyo niyan. Lalo na pagka ganito, malutong. Oh, mga kaibigan, baka meron kayo hawak nito at gusto niyo ibenta, bibilhin ko 310. Kasafety sa akin yan. Oh, mga kaibigan, baka pwedeng maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all. At kung gusto niyo rin i-like ang video, paki-like na rin. At kung gusto niyo i-share, share niyo na rin. Maraming salamat, mga kaibigan. Magandang gabi.